Wait lang po. Dito po, magkano po?
Sais.
Sais.
Yan, sais din yan.
Sige, dito na lang.
Isa lang?
Dalawa? Dalawa, syempre. Isa lang kinuha ko. <laughs>
12 lang.
Ayan, dalawa po ang aking binili. Dalawa, dalawa. Dalawa. Ito po, Mang Boy, oh. Ayan si Mang Boy ang bilihan ko ng tinapay, oh. Ayan. Marami siyang tindang tinapay. Ayan, tinapay.
Pati ba yan, binibidyohan mo?
Opo.
Diba?
Thank you, Mang Boy, ha.
Pakainin.
Tingnan niyo po kung 12 po yan. Kasi hindi na ako marunong magbilang, Mang Boy.
13.
<laughs> Ay.
13.
<laughs> Salamat po. Hello guys, ito kinakain na po namin ni ate yung tinapay na binili ko kay Mang Boy. Paborito kasi namin to eh.
Dapat nagbe-breakfast.
Masarap siya.
Alam ko nagmamadali.
Kumakain na si ate oh.
Ay, saka dapat sandwich pa, lalo pag babies, pag mga kids pa, dapat nagbe-breakfast.
Okay. Mm.
Baby, uy, nanonood siya, nanonood. Oo, nanonood siya. O, takpan mo na yung TV para hindi mapanood.
Sarap po niya.
4 a.m. kasi Laguna galing na. Oo, pero dapat
Doon ako lagi bumibili kay Mang Boy ng tinapay na ganito eh. Ito.
Anong favorite mo breakfast?
Egg.
Egg and?
At saka
Marami po kasi siya sa islang, marami na.
Pancake. Ano yung egg na gusto mo yung nilaga?
Kaya po marami pong bumibili sa kanya ng tinapay na ganito.
Lahat. O, hindi ka na niya pinatapos.
Nauuna pong nauubos yung ganito kasi, tingnan niyo po.
Lahat. Lahat ng uri ng itlog, lahat ng luto nito gusto ko.
Sais lang siya, madami na siya, siksik pa.
Lunch?
Kaya busog ka talaga sa halagang sais lang.
Lunch namin ngayon ay ano, yung fish.
Fish fried?
Yeah.
Sabaw. O may sabaw.
Paghatid ko sa anak ko sa school, bumili ako dun kay Mang Boy.
Ah, fried yun, tapos lagay sa sabaw. Ah, Isdang nilagay sa dressing room.
Ito yung nabili ko. Sarap siya. Try nyo po. Bumili dun sa kanya.
Kaya yun? Yung fried na nilagay sa
Ba't nauna ka pa kay Pia?